Tamang pagdugtong sa mga wire or power cord. Kung naa moy mga power tools diya nga putol ang wire, ingani ang pagdugtong <clears throat> para iwas disgrasya. Dapat man gud kung magsumpay mo wire, dili sugat, ambihas sama ni, ambihas siya. Dili siya sugat. Usahay man gud ang electrical tape molihok, mabuslot o matanggal, aw magdikit ang wire, ang mao nang mo spark. Lamang ang ambihas kay bisan pag walay electrical, layo ra sa nerbyos. Makanerbyos ra ba ning kuryente basta mo spark. Murag mahadlok na ka mosaksak. Inganion pud ninyo pag sumpay, naka-splice siya. Lig-on ni siya kay lamano, pikas-pikas. Mao ning tawag splice. Daghang klase sa splice, naay Y, naay T, naay cross. Oh, okay na. Oh, ligo na sa birahon. Oh, tipa na tanan. Naa ra na sa inyo og pagka ihurot ba na inyong tape. Okay na. Salamat.